Magandang tanghali mga kapatid. Tunay po na nagagalak ang Panginoon sapagkat ang mga kolportor ay patuloy na naglilingkod sa banal na gawain ng ating Panginoon. Kami ni Brother Merwin ay nandito po ngayon sa Bugtong. Brother Merwin, kaway, yan, kumusta po? At muli kami ay nakadalaw dito sa Bugtong ng Socorro at kami po ay nagdala ng mga aklat. At nakakatuwa po ang karanasan namin dito mga kapatid sapagkat kami po'y pinababalik na aming customer sa panahon ng durian at kami po ay pagbalik ay may daladala ng durian. Ayan, at hindi lang po durian. Ngayon po ay nandito po kami sa taas ng Bugtong. Mapapansin nyo po, nandito po ang Naujan Lake. Ito po ay bahagi ng boundary na Naujan at Pola. Ayan. Napakatindi po ng sikat ng araw mga kapatid. Bagamat ang araw ay tumitindi ang init, ang inyong mga lingkod bilang mga kolportor ay patuloy na naglilingkod sa banal na gawain ng ating Panginoon. At napakaganda ng view po dito. Napakasarap po dito na bagamat galing ka sa paglilingkod ay kami po ay pansamantalang nakatigil dito at kami po ay nagmamasid ng magandang view na ito po ay nagpapakita lamang ng kadakilaan ng ating Panginoon. Magandang tanghali po muli sa inyo mga kapatid at hanggang sa muli mga kapatid.